Hello! Great day sa ating lahat ngayon. Good morning po sa ating lahat ngayon, sa lahat po na nakapanood ng video natin, 'di ba? By the way, I'm Carl Adrian. Isa po ako sa mga trusted leader dito sa community natin, dito sa Digital Master Community. And syempre po, meron lang tayong batiin din ng mga kababayan natin, 'di ba? Natulungan natin na pauwi na dito for good sa Pilipinas, 'di ba? So isa po yan sila sa mga natulungan natin nakapag for good na, na nagkaroon talaga ng malaking savings, 'di ba? So habang nandyan sila sa ibang bansa, 'di ba? So ngayon, 'di ba, for good na. So congratulations pala kay Ma'am Karen Dumaplen, 'di ba? O F W partner natin from Kuwait na natulungan din natin for good dito sa Pilipinas na merong dalang savings para sa kanya, para din sa pamilya niya, 'di ba? So congratulations po, Ma'am Karen. And syempre din po, 'di ba? So gusto ko lang din batiin din, nakapag for good na din si Ma'am Leslie, 'di ba? O F W partner din po natin na nasa Kuwait po siya. 'Di ba? So habang nasa Kuwait po siya, ginagawa part-time yung negosyo natin, and right now po, 'di ba? So sila po yung O F W icon natin na nagkaroon din po talaga ng malaking savings na habang nasa ibang bansa man sila noon. Pero 'di ba? So dahil sa ginagawa talaga yung business natin part-time, sobrang sipag talaga nila, 'di ba? So ngayon nakapag for good na na meron dalang savings na malaki para sa pamilya na nila, 'di ba? So again, thank you so much po sa iyo diyan, Ma'am Leslie. And gusto ko lang din pong batiin din, isa sa nakapag for good na din, si Ma'am Cherry Santos, di ba? O F W partner natin from Saudi Arabia na natulungan din po natin nakapag for good na merong malaking savings. Ginagawa part-time yung negosyo natin na nandun pa sa, sa Saudi Arabia. And ngayon, sila na po yung mga kababayan natin, O F W icon na nakapag for good na, na merong malaking savings. And lastly, walang iba din si Ma'am Jovelyn, di ba? O F W partner natin yan from Kuwait na ginagawa yung negosyo natin part-time, and yun yung kagustuhan niya talaga na makapag-for good na, ginagawa niya talaga yung opportunity natin, yung negosyo natin part-time. So ngayon, isa na po yan sila sa mga natulungan natin nakapag-for good na meron talagang malaking savings, 'di ba? Dahil sa tulong ng community natin dito sa Digital Master Community, sa tulong ng A U B Community, 'di ba? So congratulations po sa lahat ng mga kababayan natin na natulungan natin na nakapag-for good dahil sa tulong ng community natin, dahil sa isa po sila sa nag-decide talaga na gawin yung opportunity natin. Again, congratulations po sa lahat ng mga kababayan natin nakapag-for good na. And ikaw ngayon, kung isa ka sa nakapanood ng video na to, O F W ka man ngayon na matagal na dyan sa ibang bansa na wala pa ding naipon, di ba? So, grab this opportunity kasi ang dami na din po talagang patunay na mga kababayan natin na nag-decide lang din, ginagawa yung negosyo natin part-time na nandun pa sila sa ibang bansa. And ngayon, sobrang ganda lang din, sobrang sarap talaga sa feelings na natulungan natin sila nakapag-for good na dito sa Pilipinas. And kung ikaw ngayon, O F W ka, di ba? So, uh, aralin mo lang din, grab this opportunity kasi I know kung nagawa nila, magagawa mo din. So, congratulations po everyone, and kayo naman yung next.